Marami pong lason ang nakawala, lalo din sa inyo. Nabalita ko, ang daming lason nakakawala sa lansangan. Mga lasong babasahin na paninira. Na ako daw ay hindi natatakbo. Ako daw ay may sakit na. Ano po? At hindi daw ako lalaban. Hindi po totoo yun. Actually, isa na term na lang po ako. Isa na lang. Sabi ko nga kay Vice Gov Alex, Vice Gov, if ever na ako po'y muling palarin at basbasan ako at pagkatiwalaan ako ng Bulakenyo again in one term again, eh, hindi na po ako babalik dyan. Hindi ko na po babalikan. Because kung saan po ako dalhin ng Panginoon Diyos, ano po? Sa iba pang paglilingkod, maybe doon na lang po tayo. Kaya sabi ko, Vice Gov, kung ikaw man ay lalahok sa mga susunod na panahon, depende sa Panginoon, at kung sino man ang maging katunggali mo, bahala na kayo. Ano po, basta ako, kung saan man ako nilagay ng Panginoon, dun ako. Ano po, dun tayo talaga dapat. The word contentment. Ano po? The word contentment is very important. Kasi dapat meron kang kakontentuhan sa buhay. Kasi may mga susunod pong maglilingkod pa. Yung mga apo-apo nyo, yung anak ninyo. Ako, binibigyan ko ng chance. Sa totoo lang. And my next in line, bibigyan natin ng chance. Basta ako, nakapokus po tayo ngayon sa flood control. Andiyan na po ang Bayabas Dam, ginagawa na ang Bayabas Dam sa pagsusumikap ng Provincial Government of Bulacan at ng NIA. Kasi kayo dito, biktima rin po kayo ng upstream and the downstream. Dalawa po yan dito sa inyo. Yung kabundukan na nakakawala mga tubig na dumadaan papuntang Bustos, Angat, Ipong, Bustos, papakawalan ng tubig. And then, itong high tide. Good news! Tatlo po kaming governor na ipinaglaban ito. Governor ng Pampanga, Bataan, Bulacan. Ipinaglaban po namin ang project na ito. Inapruba na po at itataas sa taas para pag-usapan, para mabudgetan. Inapruba na po ng NEDA ang mega dike na itatayo po sa coastal area mula Bataan hanggang Metro Manila. Ang unang nilatag po namin dyan, Bataan to Cavite, but ang pinagbigyan po ay pinagbigyan tayo Bataan hanggang Metro Manila. Okay na po, di ba? At least, sakop na lang tayo ng Metro Manila, di ba? Para maharang yung mga high tide na papasok sa Kapatagan. At kami ni Congdad, dinesign na po namin yan sa tulong ng PEO natin, ng Engineering Office. Hindi po ito kwento. Opo, kung hindi man po nagawa ng mga nagdaang administrasyon, kasi noon pa lang bumabaha na, bukal pa lang ako bumabaha na. Sa totoo lang, bata pa lang po ako bumabaha na. Kaya lang nung araw kami sa Guiguinto, hindi po binabaha talaga. Ngayon po, binabaha na po lahat. And even, not only in Bulacan, but the whole world. Hindi niyo ba nakita? Bicol, sobra po ang taas. Cagayan, Batangas, sobra. Sobra, sobra po talaga sa totoo lang. Kaya sabi ko kay Vice Gov, well, ito Vice Gov, ito ang target natin. Ito na-approve na po ng NEDA. Now, nung pag-upo ko po at pinagkatiwalaan niyo ko ng 2019, I issued executive order para po sa pag-aaral sa lahat ng main river sa buong Bulacan. At nag-report sila ng 2023 kasi inabutan ng pandemya at nakita at napag-aralan nila yung mga mouth ng main river natin very silted na. Ang ibig sabihin na po ng silted, paradong-parado na po, and we need to desilt. So magdi-desilt po tayo ngayon. Nandiyan na po ang draga. Halos yung laki po dito ang draga. Nakatambay na doon, nagso-soil testing na sila. Alam po, ito po ay sa pamamagitan ng ating Interagency Committee na ako po ang chairman, na ang katulong po natin dito ay ang DENR and DPWH. Mahalaga po kasi ang ating flood control kasi marami pong development sa Bulacan ang darating. Marami, Megaworld nandiyan po. And ito pong ating BDA na inaprubahan natin ng Bulacan Development Authority ay magtatayo po tayo ng Mega City. Mula po, at ito pitatayo sa Balagtas, Pandi, and Bocaue. Ayan po. And itong Cyber Park ng Robinson, inayos po natin dahil inabutan po ang daming problema. Ito po maayos na, ginagawa na po tuloy-tuloy ang pagsasaayos. At yung nakikita niyong building, Na gold building sa harapan po ng BSU na nakita nyo, walang umuupa. Ang ginawa po natin yan para hindi masayang, kasi nung pong Vice Governor yan ako ginawa. Ano po, I'm not the executive one before. Kaya ngayon, inayos ko po kasi wala pong umuupa. Nagiba na lahat. Kasi marupok mo yung mga bintana, nagbabagsakan, yung mga tiles nag-aangatan. Kaya kumuha po tayo ng isa lang upa. Dahil magtatayo po sila sa likod ng hotel. Doon sa tapat ng BSU, another mall. Bukod pa po sa nakita niyo Metro Mall, Vista Mall, doon na naman sa likod niyan. Kaya mapalad po ang Malolos. Sa totoo lang. Yun, kaya pagpunta ng Malolos, madadaanan nyo lahat yan. Malapit kayo, Bayang Calumpit, maswerte po kayo sapagkat nandyan na kayo, malapit na po kayo sa Malolos. At itong Calumpit, I would like to congratulate Mayor Lem because ginagawa niya yung palengke. Ano ba? Merkado. Yeah, the palengke. Di po ba? Panahon na po, it's time to level up. Itong bilin ko sa kanila lahat. We need to level up our service.